What's up, madlang people?
Oh. Laseng? Tumagay?
May hangover pa.
Ano? Oo. O baka jet ski sinakyan papunta rito.
What's up, madlang people? Ako nga pala si Getty, 21 years old, ang human resource student ng Pasay City.
Oh, si Getty.
Ganda.
Ano na niya yan? Ginamit niya yung apelyido niya.
Oh, kasi ang pangalan niya Spa. <laughs>
Spa.
Huwag mo kalimutan, pareho tayo lagi nang nasa isip.
Puta na utak.
<laughs>
Getty, anong kinakakaabalahan ni Getty?
OJT po ako ngayon po.
Na?
Dito sa ABS?
Hindi po.
Saan?
Sa Networld po, malapit po sa amin po.
Oo.
Hotel po.
Ano bang kurso mo?
Human resource po.
Okay.
Human
HR.
HR po.
resources.
Alright. Anong pick-up line mo para kay third?
Ikaw pala si third.
Bakit?
Ako nga pala si first. Ang magiging first sa puso mo.
Ay, oh. Pinag-isipan. Ngayon lang yan.
May ex nga, di ba? May ex. So, paano ka naging first?
No, second ka, second.
Dapat last. Dapat last.
<laughs>
Okay. Thank you very much sa inyong tatlo. Kamusta sila, Shobe?
Lahat po sila magaganda and natutuwa po ako sa kanilang tatlo.
True.
Gusto mo sila maging friends?
Yes po.
Aww.
Aagawan mo pa si third. Lahat sila magaganda nga. Tapos iba-iba ang mga karakter. Oo.
Yes.
Mm-mm.
Wala kang, ano, hindi ka na makaka-arte sa roster ng mga ano ngayon, third. So, kausapin mo sila.